Punerarya kung nasaan dinala ang mga bangkay ng apat na miyembro ng Maute Group na napatay sa ambush noong isang linggo. Wala pa rin kasing kumukuha sa mga ito sa takot daw na maaresto ng mga otoridad. Umaaksyon si Jeff Caparas.
Isang linggo nang problemado si Mang Alfredo Entera ng Mary Venus Funeral Home sa Iligan City. Hanggang ngayon kasi ay nasa punerarya pa rin niya ang apat na bangkay ng mga suspect na terorista, kabilang ang labi ng magkapatid na Maute na sina alias Gar at Zulkifli Maute. Naaresto sila kasama ang ina ng leader ng Maute Group na si Farhana. Pero nang ibabiyahe na ang apat sa Cagayan de Oro para sa inquest proceedings, ay tinambangan ng convoy ng mga pulis.
Wala na siguro mag-claim nito. Kasi Maute ito. Takot siguro ang mga relatives nito na mag-claim. Baka hulihin.
Si Mang Alfredo tuloy, hindi makapagdesisyon kung ano ang gagawin sa mga bangkay. Sariling gastos na niya ang paglalagay ng gamot sa mga bangkay para i-preserve ang mga ito.
Yung amoy nila kasi marami na yung dugo, matagal na. Gusto ko sana ipalibing na ito, pero natakot lang ako baka may pumunta dito saka tingnan pa ito ng SOCO kasi ambush ito. Baka merong mga tao na mag-argabyar kung inambos ba ito o hindi. Siguro kung ako lang ang magpalibing niyan, magipit talaga ako pag may mag-claim. Pero kung ano, ako sa gobyerno, siguro posibilidad na ipinalibing na nila. Meron akong maituturo.
Sinelyohan na lang muna niya ang mga kabaong. Bukod kasi sa mabahong amoy, tila naging atraksyon daw ang mga bangkay at dinaragsa ng mga usi ang kanyang punerarya.
Yung iba, tumingin sila. Yung iba, mayroong dalang cellphone, picturean sana nila, pero ayaw ko.
Bakit to?
Baka ilagay nila sa Facebook. O, ako naman ang maano.
Mananagot.
O, mananagot.
Marami pumupunta?
Marami. Pero minsan, pag tingin ko na merong isara ko ito.
Sinasara mo na?
Oo.
So anong dating sa inyo? Parang naging ano na?
Parang museum.
Parang museum.
<laughs> Oo, maraming tumingin.
Ngayong araw dudulog sa lokal na pamahalaan si Mang Alfredo para madesisyonan kung ano ang gagawin sa mga bangkay. Handa naman daw tumulong ang Community Affairs Office ng Iligan City.
Ilalakad namin yung papers, no? Pag ma-approve na, pwede na nini ililibing. Eh, ililibing na ASAP, sir, kasi baho na yung patayon sa punerarya. Baka mag-epekto, magkasakit ng tao sa Barangay Santa Elena.
Kung maaprubahan, isasama sa mass grave ang mga labi. Umaaksyon, Jeff Caparas, News 5.